Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Kate Rondilla Redublo ng City Information Office para sa Action Line in Focus. Pagtangkilik at pagbibigay ng mainit na suporta sa mga maliliit at nag-uumpisa pa lamang ng mga negosyo at kabuhayan dito sa lungsod ng Calapan. Ito ang target ng M S M E Week o Micro Small Medium Enterprise na ngayong taon ay may temang Aasenso Negosyo, Angat Kabuhayan, Bagong Pilipinas. Kasama po natin ngayong umaga si C T I D O I C Miss Joanne Leynes para ibahagi sa atin ang ilang detalye sa formal na pag-uumpisa ng M S M E Week twenty twenty-five. Good morning po, Miss Joanne. Bigyan naman po natin ng munting idea ang ating mga manonood sa kung ano ang aktibidad na meron tayo ngayong araw.
So ngayon po, tayo po ay nagdiriwang ng ating M S M E Week. So kaya po tayo ngayon ay, ah, nagsagawa ng, ah, trade fair. Ang atin pong mga, ah, benepisyaryo dito ay ang atin pong mga maliliit na negosyante na nandito na rin po. Yung mga nagtitinda po dito sa ating pamahalaang lungsod ay atin pong inimbita at sila po mismo ang kasama natin, ah, dito sa pagdiriwang na ito. So iniimbitahan ko po kayo, ah, na sana po ay tangkilitin, tangkilikin natin, suportahan po natin ang ating gawang lokal, ang atin pong mga maliliit na negosyante. Ito po ay mula sa araw na ito, July nine hanggang sa July eleven po sa Biyernes. So meron po tayong, ah, sampung local producers. So si-, sila po ay merong mga, ah, pagkain, ah, mga creatives o mga yung ating mga handicrafts. Meron din pong mga damit. Meron po dito mga libro at mga iba po pong, ah, ah, lokal na produkto na, ah, sadyang atin po at, ah, malimit na natin at na nabibili. Kagaya po, nandito rin po pala ang ating, ah, mga produkto mula sa atin pong City Agriculture, ang mga gulay, prutas at kasama po nila, kabahagi po dito, ah, ang ating kadiwa na linggo-linggo po ay kasama po natin, kabahagi po natin dito, ah, nagbibigay po ng kanilang produkto sa murang halaga. Actually, itong mga nakapwesto po natin dito bilang pagtulong at pagsuporta po sa kanila ng atin pong, ah, butihing Mayor Doy Leachon ay, ah, wala po itong bayad. I-, isinagawa po natin to, inilagay po natin itong mga, ah, istruktura dito na libre po para sa kanila. Maaari po kayong makabili sa kanila simula alas otso ng umaga hanggang alas kwatro po ng hapon.
Okay, thank you very much po. So, Calapeño, bisitahin at puntahan po ninyo ang ating mga booth dito sa likod ng City Hall. Sama-sama po nating itaguyod ang diwa ng pagnenegosyo. Aksyon agad to, maayos na bayan sigurado dito sa lungsod, maabiliba-, maabilidad na negosyante at malikhaing Calapeño, panalo. Ako po ang inyong lingkod, Kate Rondilla Redublo ng City Information Office para sa Action Line in Focus.